Pa, dunay nangita nimo, magpatambal ko no.
Pahuwat na lang, ina nga mo gawas ako.
O pa. Nang, huwata lang si Papa ha, mugawas ra to ron. Ako naman siyang napahibaw nang.
Ay, salamat dong Hermes ha. Pastilano, dako na nimo dong oy. Ulitaw ka naman. Dali arag yung mulabay sa panahon, no?
Dili pa man ko ulitaw nang. kinse anyos pa man ko.
Ay, ulitaw na na, oy. <laughs> Unya-unya dong, makamao na sad kang manambal parehas ni Papa nimo.
<laughs> Dili nang oy.
Uy, may gyud nang makamaosad ka dong, aron do na ba'y mosunod ni Papa nimo. Unsaon na lang ugwa ng imong amahan. Mo gyud intawon na idang pananap og mga pobre dinhi. Nga di maka-afford og doktor og adtong ospital. Kay may laki man gyud nang manambal imong papa.
Bitaw nang. Gasa sana niya sa Ginoo nga iyang gipaambit sa uban.
Mao gyud dong. Unya pag gyud, maayo pag gyud kaayo nga mamaba. Manlalaban sa mga dunay problema dinhi silang mga yuta. Makamao gyud. Mo nang daghan ang mukuha niya. Ay, nice papa na daing nimo ay.
Oh,
Ikaw din eh, Irma.
O taon.
oh, nang, aris ako ha. Naa naman si Papa.
Ah, sige, sige dong. Salamat ha.
Uh, usa may ato, Irma. Usa may gibati nimo. Ay, ay, Susan, Susan. Pamukawan ang iyong mga anak ni. Aron maadto sa uma.
Oo, oo, Aldo. Dong, huy. Dong Hermes. Pagmata na mo, day, day. Dong, Dong Kanor, mata na aron moadto na mo sa umahan. Sige na.
Maduka pa kaayo ma, oy.
Hmm.
Kadlawon pa man ma.
Kaya niya ka daw, ha? Ano sa mga to sa uma? Ha? Unya nag-uto? Hmm, Hermes? Di ko gusto ko reklamo, ha? Murag mo maana da. Nga mao man gyud unta na buhaton matag adlaw. Giya, giya, giya. Niyog na mo.
O sige mga anak, paspas mo kaon. Kay ug muyamar na kalit ng inyong amahan ug balik sa uma, human na mo kaon. Kay masuko ra ba dayon na? Sige, paspas na.
O ma.
Ma, kanus adi may maka-eskwela?
Oh, bitaw ma. Ganahan unta mi mo eskwela. Kami mga managsuon ba. Nangandoy gyud mi nga makatungha sa eskwelahan ma.
Unsa to?
Oh.
Gusto mo mo eskwela?
Uh,
Hoy! Way na nato ng eskwela, ha? Busa ayaw mo pangandoy ang eskwela. Kay di may tabo ka mag-eskwela mo.
Gusto na, Aldo.
Husto na, oy!
Hilom! Hilom, Susan, ha?
Sino ba?
Ay, pagkapilapil!
Bunog na ng mga bata.
Kung ka gusto mabunog!
Tunal nimo.
Hilom!
Naunsa ka ba?
Ay, pagkapilapil! Gahi ko ni mga bata, ha? Di magtimaan! Mga bugo!
Ay!
Mga bugo!
Ako na lang bunuga!
Hmm.
Ako na lang!
Ha? Ha?
Ayaw na lang ng mga bata ako'y bunuga, be!
Ah, utro ka! Ha? Saba! Saba, ani mo, eh? Ha? Ha?
Pa, ayaw na pati si mama pa. Gusto na.
Ah, mga wamoy ayo! Mga bisita! Bisit mo! Ha? Diyan mo!
Ma, okay ra ka, ma?
Nagdugo ang imong baba, mao. Mga anak, pasensya na mo sa inyong amahan, ha?
Ma, unsa ka tinuod ang ako nadungog nga duna diay laing babae si Papa?
Ha? Uy, diin ka man bahibaw, anak, Dong Hermes.
Dili na importante kung diin ko makadungog ana ba. Dugay na kong nakadungog anang tabi-tabi dinhi nga dunay babae si Papa. Pero walang na nako tagda. Pero karon ma, murag dili naman maayo. Kay kada eskina mao na may sumsuman sa mga tabi-tabi dinhi sa ato. O palihog lang ma. Sulti sa tinuod. Nahibaw ka ba bahin ini?
Ah, Dong, at, at dagko naman gyud mo. Nasayod ko nga makasabot na mo. <sighs> Oh, tinuod na. Dunay babae ang inyong amahan.
Ma,
Ug dili kay kana lang babayhana. Daghan ng mga babae nga miagi niya.
unsa? Ang buot nimo ipasabot ma. Nga dugay na na niyang gibuhat?
Mao kana. Pero walang kumusulti ninyo ni ini tungod kay dili ko gusto nga magpaton magpagdumot sa inyong amahan.
Tinuod gyud ay ang ako nadunggan. Tinuod ay ang mga tabi-tabi. Ha? Bisan unsaon, dili gid siya tarong nga pag-amahan. Unya mo ingon ka ma? Nga dili ka gusto nga magbaton mig pagdumot ni Papa. Gikan sa bata pa mi. Mga punong pirmi ang amo makuha niya. Kulatado mi. Bisan pa man og nikayod kami sa pagpanguma. Bisan pa man sa kalinghot sa among pangidaron nga unta. Angay lang nga tuwa kami sa eskwelahan. Maningkamot alang sa among kaugmaon. Ug alang natong tanan. Basta angay lang siyang dumtan.
Inday!
Hmm. Usa ka? Anong mihilak pagkasusan? Ha? Apasag di sila nga mabiya din sa bahay. Hadlokon mata nila. Nagtuo ng mga anak nimo nga mupugong ko na kung manglayas na dire. Ha? Nungka!
Pa, musugot ka lang nga mamiya ang imong mga anak.
O ano di ba kumusugot? Ha? Ila na gusto! Kung wa sila magkauyon sa bahay, ang problema na nila! Bahala sila!
Aldo!
Naunsa naman ang nahitabo sa akong pamilya. Namiya naman ang akong mga isuon. Ako na lang ang nagpabilin dinhi. Wan agyud makaantos ang akong mga isuon ni Papa. Sobra na sad kayo sa Papa. Gawas nga himabay, mamunog pa gyud namo. Magsige na lang og hilak si Mama. Dili maayo niya ang magsige kakuol. Tiguang na ra ba taon. Masakit unya si Mama. Sao na lang. Kinahanglan nga mulihok na ko. Panahon na nga pakigsultihan ako si Papa. Ma, ma,
Mm. Mm.
ma,
Oh, Hermes. Uh, eh. Nganong namukaw ka man, kadlawon pa man ron.
ma. Pukawa sa si Papa, ma. Gusto ko magisulti niya.
Sabay ang problema na mo, Hermes. Ha? Nga, namuka o magaog kadlawon, aron makigsulti na mo. Ano man, magminyo na ka?
Mauna dong. Kay ingon ana baya na dinis ato, kung mamukaw kadlawon ug makigsulti magminyo naman.
Dili, ma, pa. Dili pakigbinyo ang akong pagisultihan ninyo karon. Ikaw ang akong tuyo pa.
Ha? Ako? Uh, Kay ngano? Sabay tuyo di mo na ako.
Pa, Doon na lang ko ihangyo nimo. Ug seryoso ko. Palihog lang pa. Hunungan na na ang imong pagpamabay.
Uh, Dong Hermes.
Usa.
Ug lami gid ang imong pagpamunog sa imong mga anak pa. Nahurot nagkawa ang imong mga anak. Namiya na sila dinhi. Kay og parehas pa lang ko og pangutok sa mga igsuon pa. Hasta ko, nibiya na dinhi. Pero wa ko ko nabuhata pa. Kay maluoy ka ni mama. Ug naglaom pa ko nga mausab ka pa.
Hermes.
Mao nga nakahuna-una ko nga makigsulti nimo karong kadlawon pa. Palihog lang. Hangyo lang ko isip usa ka anak. Pag-usab na.
Uh, nihilak ka, Aldo.
Natandog ko sa gisulti sa imong anak, Susan. Gusto siya. Karon pa ko makaamgo nga nga nahurot na diay og kawa ang atong panganak. Namiya sila tungod sa akong kasalbahis. Pasaylo ako ninyo.
Oh,
Pasaylo ako.
Aldo. Ah, Aldo, Dong Hermes, dali na mo, manihapon na ta, dali.
Siyawa ko na pa.
<laughs>
Aligre ninyo sa una, no?
Oh, lagi. Mao, mao na dong.
Oy, ay, ay, ay na po, pasig tabi di na, anala.
Uy, mama nimo.
Sige na mo, punungan na ninyong tabi diha, mga una ta. Lingaw gyud kaayo mo, no? <laughs>
Uy.
Natuog na si Papa, ma?
O, Dong. Abi nimo, Dong. Dako kay ko pasalamat nimo tungod sa imong gibuhat. Nausab ra gyud si Papa nimo. Og malipayon na kaayo ta karon. Og ang ako na sad nga gipangandoy nga mamauli na dinhi ang taang imong mga igsoon.
Ayo, maayong gabii. Mayo.
Uh,
Oh, doon na may nangayo, ma. Ako usang ariona. Um, unsa ato ninyo?
Uh, naa ba si Dong Aldo? Magpatambal unta mi?
Oh, naaman. Pero natuog na ra ba?
Ah, uh, mao ba? Ah, uh, kana? Siya ba nang natog?
Oh, oh, si Papa na.
Ah, mao ba? Mm.
Pa!
Dong!
Pa!
Dong Hermes! Unsa kita buto-buto? Ha?
Ma! Ma!
Ha?
Gipusil si Papa sa duha ka tawo!
Unsa? Mga anak, salamat nga niduaw na gyud mo nako. Inday, Dong Kanor.
Ma, mapagpakaayo.
Mao kitong mga higalan sa tampo ni Marlon nga kaagi sa iyang amahan uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, May Bukas Pa. Buhatan ni duwa sa radyo ni Ingrid Ing Verturazo ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address r m n drama dot handumanan at yahoo dot com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.